Libo-libong trabaho ang posibleng mabuo kasunod ng mga nakuhang investment pledges ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang naging pagbiyahe sa Japan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Hindi napako ang mga pangakong pamumuhunan na nakuha ng bansa sa unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Japan noong Pebrero.
Leave from Tokyo, Japan, where I attended the commemorative summit, the 50th anniversary of ASEAN.
Ibinahagi ng punong ehekutibo na hindi lamang nanatiling pledges ang business commitments na napirmahan noon. Ayon sa Pangulo, mula sa 757 billion pesos na investment pledges, 169.7 billion pesos na rito ang naipasok sa bansa, kung saan nagresulta ito sa pagkakabuo ng nasa halos 10,000 trabaho. Dagdag pa rito ang mga panibagong investment na nakuha ng Pangulo matapos ang serye ng mga pagpupulong sa sideline ng ASEAN-Japan Commemorative Summit.
9 new letters of intent and MOUs were signed during this visit, valued at 14.5 billion pesos in investments and over 15,750 additional jobs for our workers.
Kaya sa kabuuan, aabot na sa mahigit 770 billion pesos na halaga ng pledges mula sa Japanese investors ang nakuha ng Pilipinas.
This significant investment is anticipated to create around 40,200 jobs, marking a positive and promising development for our collaborative efforts.
Pero bukod sa usaping pang-ekonomiya, isinulong din ni Pangulong Marcos Jr. ang usaping pangkalikasan na nagresulta sa pagkakaroon ng kasunduan sa pagitan ng DENR at Ministry of the Environment ng Japan para sa pagpapatibay ng environmental protection. Napirmahan din ang Memorandum of Cooperation sa Coast Guards ng dalawang bansa na ayon sa Pangulo ay magsisilbing daan para pagtibayin pa ang relasyon ng Japan at Pilipinas. Ipinunto rin ng Pangulo sa pagdalo nito sa Asia Zero Emission Community o AZEC Leaders Meeting ang mga inisyatiba ng bansa para itulak ang clean energy transition.
I highlighted our experience in promoting clean energy projects such as the first wind farms in Southeast Asia in 2003 during my term as governor of Ilocos Norte, and I invited AZEC partners, including Japan, to invest in the Philippine renewable energy industry to achieve not only the intention of the AZEC, but also the overall goal of the Paris Agreement.
Naging produktibo rin ang pakikibahagi ng Pangulo sa Commemorative Summit para sa ika-50 taong anibersaryo ng kooperasyon sa pagitan ng ASEAN at Japan, kung saan nabigyang diin sa mga pagpupulong ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kapayapaan, seguridad at katatagan sa rehiyon. Napagkasunduan din anya ng mga ASEAN leader ang pagkakaroon ng rules-based Indo-Pacific region na nakaangkla sa UN Charter at Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia.
We highlighted the need to promote respect for sovereignty and territorial integrity, settlement of differences or disputes by peaceful means, and renunciation of the threat or use of force.
Ipinunto rin ng punong ehekutibo na nagsilbing daan ang summit para bigyang diin ang layunin ng Japan para isulong ang pagkakaibigan sa ASEAN, kabilang na ang Japan East Asia Network of Exchange for Students and Youths o Genesis Program na anya'y sinusuportahan ng bansa mula pa noong 2007. Naging plataporma rin ito para mapag-usapan ang papel ng Japan sa ekonomiya ng Pilipinas at sa mga bansa sa ASEAN, maging ang pagsulong sa kapayapaan at seguridad, trade and investment, climate action, energy security at iba pa. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos Jr. na patuloy na susuportahan ng bansa ang mga programa, proyekto at inisyatiba ng ASEAN para sa ikauunlad ng rehiyon.
My administration will see to it that our constructive engagements with ASEAN, our external partners, our stakeholders, will continue to best serve our national interests inasmuch as we promote the regional interest of peace and prosperity for the well-being of our people. Without a doubt, this summit reaffirmed the robust and enduring character of ASEAN-Japan relations.
Kenneth Paciente para sa Bayan.